I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the f***ing hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
Isang mapagpalang araw po sa lahat. Good morning mga ka-farmers. Welcome po ulit dito sa ating channel. So ngayon mga ka-farmers ay may pitas ulit kami ngayon dito sa uh, uh, aking talungan. At uh, at buti naman ngayon mga ka-farmers ay sumikat po yung araw at uh, makapag uh, abono ako dito sa bagong tanim. So schedule kasi mga ka-farmers ngayon na dapat kahapon ulit. So dili-dili po mga ka-farmers yung pag-aabono dahil hindi agad ako nag-aabono kapag uh, ma- masyadong maulan po yung panahon. So sabay ko na rin po sa pag-abono yung mga pipino, sitaw at uh, at ampalaya sana. So pero siguro bukas na abonuhan yung ampalaya na yan. So talong lang muna, pipino at saka sitaw. Dahil uh, yung partner ko dito ay mag-harvest. So medyo marami-rami ulit mga ka-farmers yung mapipitas namin dito sa aking talungan at uh, talagang malalaki yung kanyang mga bunga, nagiging jumbo. So nakaraang araw din mga farmers ay nag-abono ako dito. Bali drench, ay ano pala, uh, ano lang, uh, side dress. So sinide dress ko lang dahil uh, sa panahon na maulan-ulan. So mabilis lang matunaw mga farmers yung abono. Kaya hindi na kami nag-drench. At uh, isa pa, talagang pahirapan kapag nag-drench. And talagang nawala na po yung daanan dyan sa gitna. Kaya sabi ko side dress ko na lang. So mas maganda na medyo unti-unti yung epekto ng abono sa side dress. Yan mga farmers. At uh, maganda pa rin mga farmers yung kanyang mga talbos at uh, marami po yung kanyang sunod na mga bulaklak at bunga na maliliit.
At uh, kahit <coughs> hindi ako nakapag-spray nung nakaraan, so medyo nagkakaroon ako dito mga farmers ng mga white flies. At uh, so at uh, wala namang mga masyadong trips dahil uh, sa panahon na maulan, uh, bibihira lang mga farmers yung mga trips. Eh, eh pa ko nga. Eh, pwede rin niya, magurang niya. Ay. Eh pa, pwede yan. Mga mo ya, bulan lamang rin. So may mga lumulusot mga farmers na maliliit. So ganun talaga. Eh, uh, pag ganito na yung itsura ng uh, talong. Yan, mapapansin natin mga farmers yung kanyang mga bunga. Ayan. Sobrang dami sa baba. Ayan. Ayan, talagang sumu kailangan sumuhot muna mga farmers. Ano? So mamaya na ako mga farmers tutulong kapag uh, tapos na ako mag-abono. Yan mga farmers, oh, talagang makakarami kami ngayon. Ayan. Ang ganda yung kanyang mga bunga. So meron ding may mga gasgas. So hindi na yan maiiwasan. Lalo na <laughs> ayan oh. Ito mga farmers yung itsura niya, ayan oh, sa baba. Ayan. Wala na, wala nang madadaanan. So okay lang, dami pa rin yung mga bunga niya. <coughs> Wala kasi akong time mga farmers para magbalag na dito dahil <coughs> excuse me, sunod-sunod na po mga ka-farmers yung uh, trabaho dito sa kabila. Kailangan na namin maglagay ng mga poste sa lahat pangkalahatan dahil uh, isa pa mga farmers, uh, nagkatrangkaso kasi ako ng bali three days. So buti naman ngayon at nakapagpaligo na ako. Sana gumaling na talaga ako mga ka-farmers para tuloy-tuloy na yung magiging trabaho namin dito. <coughs> Ayan mga farmers, yung mga pipino, uh, pansin nyo. Ayan, medyo malalaki na at yung sitaw. Kaya kailangan na yan lagyan ng uh, mga trellis at poste. And so dito sa akin talong mga ka-farmers, bali pang eight days na to ngayon. So halos walang pinagbago dahil uh, isang beses pa lang itong abunuhan at saka delay pa. At uh, nagkaroon din ako ng problema dito mga farmers, uh, marami dito yung mga kinain ng uod. So pinutol. So nag-spray na rin ako dito ng gold tsaka megatonic para pangpaamoy, para di masyadong uh, lapitin ng mga uod yung mga maliliit na talong. Kaya medyo nabawas-bawasan no yung mga kinain nila. At saka dito sa okra, ayan, medyo Uh, okay na rin siya. At uh, nung nakaraang araw, uh, nag-abono na ako dito ng sixteen twenty. <clears throat> At uh, ilang plat na rin dito yung dinamuhan namin, yung tinanggalan ng damo. So mayroon pa ditong natira na hindi pa natanggalan ng damo. Ayan, may mga damo-damo pa siya mga ka-farmers. So, so mabilis lang yan dahil uh, maliliit pa lang yung damo at saka kakaunti. So kailangan na rin kaagad uh, bunutin para uh, hindi siya kumapal at di tumaba. So dito sa ampalaya mga ka-farmers, ayan, medyo okay-okay na rin siya. Ayan. So dapat bukas uh, ma-applyan na rin to ng abono ng calcium nitrate. So calcium nitrate muna yung una kong i-apply dito. So bali update ko na lang ulit kayo mamaya mga farmers kapag tapos na po kami mag-harvest at uh, mag, kapag nagpa-packing na kami. So bali mamaya ulit po mga ka-farmers. Ayan mga ka-farmers, bali <clears throat> nangalahati pa lang yung pit, napitasan namin. So hindi pa nga natapos yung kalahati dun. So nandun pa yung kasama ko namimitas. So mas marami ngayon mga ka-farmers yung harvest namin kaysa sa nakaraan. Ayan, so nangalahati pa lang, ganito na karami, you know. So nung nakaraan ay nasa one hundred sixty-six kilos yung mga ka-farmers yung napitas namin. Ngayon, uh, makakapitas siguro kami ng mahigit uh, two hundred kilos. So ito yung mga bunga niya mga ka-farmers. Oh. Ayan. Parang uh, bunga ng ano, ng bagong tanim pa lang. Yan oh. Makinis siya mga ka-farmers. So hindi naman lahat mga ka-farmers na makinis at uh, malalaki. Siyempre meron ding iba na maliliit at uh, may mga gasgas tulad po nito. Ayan oh. Ayan. So hindi kami natapos mga farmers, uh, lagpas, uh, lagpas alas dose na dahil uh, nag-spray pa ako kanina dito sa palay. Tapos yung alalay ko lang yung nag-harvest muna. Kaya <clears throat> inaabot kami ng ganitong oras at di pa natapos. Yeah, ito po kanina mga farmers yung inisprayan ko ng herbicide. Dahil nung nakaraan na pag-spray ko hindi natapos. Uh, sinadya ko rin na hindi pagsabayin. So inuna ko po yung doon. Ayan, mapapansin nyo medyo naninilaw-nilaw yung dahon ng palay. Eh, ganyan talaga mga farmers kapag uh, na-applyan ng herbicide. So ito, ang kanina lang. So tsaka <clears throat> medyo pinipilit ko pa lang mga farmers yung aking katawan sa pagtatrabaho. So no choice tayo dahil uh, wala tayong ibang ano, uh, walang ibang magtatrabaho sa gawain ko dito kundi tayo lang talaga. And mga farmers, at uh, <clears throat> pag natapos yung kalahati, uh, magpapaking muna kami. So tutulungan niya ako sa pag-classify at uh, ako yung mag ano, papaking. So pag naubos o nabawasan, siguro siya siya o tutulungan ko rin siya mamaya mamitas para mabilis matapos. Kasi malapit na rin alauna, baka gabihin na naman kami sa ganitong karami yung mapipitas namin. Ayan, uh, bali update ko na lang ulit kayo mga, uh, mamaya mga ka-farmers.
So nagtotal mga ka-farmers yung class A ng one hundred thirty-five kilos at yung class B one hundred ten kilos. Yung second, uh, third class naman po ay seventy kilos yung nasa sako po na kalagay. So ayan po yung lahat mga ka-farmers yung napitas namin. Ayan, hanggang dito na lang po at uh, maraming salamat po sa lahat-lahat na sumusuporta po dito sa aking channel. God bless po sa lahat at saka happy farming.